Last video para sa aking World Gamefowl Expo twenty twenty-five.
Si Boss A A yan or si Boss Atong Ang. Tingnan natin. Ayun o. Ayun, ayun siya, ayun. Ayun siya. Hi, Doc. Napaka-friendly ng mga tao talaga dito. Checkmate kaila Doc Ram. Dito yan sila, kaila Doc Ram. Nandito tayo kay Doc Ram. Ito yung mga dala nila. So, ikot lang tayo ulit dito. Ayan yan, guys. Grabe, imagine mo yun, no? Kita mo sila. Kanina nakita natin si Jewel Pomperada. Tapos si Boss Biboy Enriquez. Actually, marami na eh. Marami na tayong nakita dito kanina sa paglilibot. Sikat na bulik ang alaga si, si Doctor Ronnie Magbalon. Ayun siya. So, balik ko lang yung cam para makita niyo yung mga alaga niya dito na naka-display. So, ayun. Ayun sila. Yan yung mga dala.
Boss, magkano doon?
Eh, ano po yung pure daw is six thousand.
six thousand.
five thousand naman yung crossbreed.
Yung pure six thousand, tapos yung ano, five thousand.
Yung cross niya, five thousand.
five.
Yung puro talang bulik is six thousand.
Dito po, boss.
Mamaya.
Dito po.
thirty-five yata yan.
thirty-five lahat sila, thirty-five. Maliban.
Magkano price? Ay, ganyan, magkano?
So guys, thirty-five siya. Ito. Ayan, Doc.
Dito tayo sa Game Farm ni Sir Jojo, ang Anoa Game Farm.
Ano hinahanap mo? Ano, manok or vlogger ka?
Meron akong manok na nagpa-vlog din ako.
Picturean mo lang yung may-ari kasi gwapo yun.
Ayan no, sa personal. Ah, di ba? Nakikita lang kasi sa T V eh. Ngayon nandiyan ka na, oh. Di ba? Mas pogi ka pala sa personal, sir.
Pogi sa personal, pangit doon sa litrato.
Sino nagpicture sa'yo, sir? Kausapin ko.
Yung boss nila.
<laughs>
Sir, paki-cross mo lang sa ibang lahi, automatic na tangkad.
Mer
Anong pinakamaganda? Saan siya maganda i-cross?
Ha?
Saan maganda i-cross?
Para sa akin, ang lemon, i-cross mo sa lahi, lilipad yan. May lipad na yan. Sa sweater, hindi. Problema lang sa sweater, hindi sa sweater sa katay. Walang katay sa sweater. Maganda lang tingnan sa kung walang katay, para baga. Pero sa totoo, walang
Libre pa yung tip. Libre pa yung tip.
round head, pwede round sweater, round head, maganda. Second mo. Pwede rin, kasi matangkad ang lemon.
Boss, ting magkano sila? Mga magkano yung mga ano?
Seven.
Seven.
So mga tig seven yan silang nakikita nyo guys. Ang dami mo ng benefits pag nag-attend ka ng expo. Nakakita ka ng iba't ibang uri ng breed ng manok, nakakasalamuha ka ng mga breeders, at higit sa lahat, nakakakuha ka pa ng tips sa kanila. Next stop tayo guys! Andito tayo kay Idol Roxy Jimenez from Tarlac.
Farm based Roxy actively promotes her gamefowl breeding activities through various social media platforms, including Facebook and TikTok. She shares videos showcasing her farm operations, participation in events like the World Gamefowl Expo, and content celebrating strong, independent women in the industry.
Eto naman yung mga manok na galing Tarlac kay Ma'am Roxy. Ang gaganda ng tindig ay napaka-healthy. Ang ganda ng kulay ng mga paa ng kanilang balahibo.
Oh, so Sunday na to.
Lipat naman tayo dito kay Jam S B Game Farm. So ito yung mga price ng kanyang pullets.
Mga guides for uh, for this year. Lalo na uh, year of the Golden Snake.
Ito naman yung kanyang Pure Zoe Zanino White Bullhen.
Compatible ba tayo sa year na to or kung ano yung nag-guide or nag-indicate sa atin ni Master Hanz. So, yeah. So, internationally, so please come again on Sunday. That's three p m. For um, approaching
Tapos meron siya ditong cross sweater ng Gilmore. O diba guys, save the best for last. Yun ang aking huling video para sa Gamefowl Expo twenty twenty-five. Sana nag-enjoy kayo katulad ko. Si Ate Mimay. Bye!